Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral sa social media si Pasig City Mayor Vico Sotto matapos mapansin ng netizens ang kalidad ng mga video na kanyang ipinopost, na kuha gamit ang kanyang sariling cellphone. Napansin ng ilan na parang lumang modelo ng cellphone ang gamit ni Vico, dahilan para magtanong ang netizens kung hindi ba interesado ang alkalde ng isa sa pinakamayayamang lungsod sa bansa sa pinakabagong gadgets. Mayor, send your GCash number. #PisoParasaCellphoneNiMayorVico. Bakit parang cellphone ni Arman Salon ang gamit mo, Mayor? Mayor, Samsung Champ po ba phone nyo? Mayor, ba't naman sa CCTV ng munisipyo ka nag-video? Naka-Cherry Mobile Flare S4 si Mayor? Mayor, papayagan ka namin gamitin ang kaban ng bayan pambili ng phone, please. Sa kabila ng mga birong ito, may ilan ding pumuri kay Vico dahil sa simpleng pamumuhay nito, isang palatandaan umano na hindi siya materialistic. Low quality man ang phone, high quality naman ang governance at serbisyo. Maging si Vico ay natawa na lamang sa reaksyon ng publiko. "Dami kong magandang sinabi, pinagtatawanan niyo phone ko," reply ni Vico sa comment section ng TikTok. Samantala, patuloy ang kampanya ni Vico para sa muling pagtakbo bilang alkalde ng Pasig City, kung saan siya kilala sa kanyang mahusay na pamamahala. Ikaw, ano ang mas mahalaga para sa iyo, high-quality gadgets o high-quality public service? Ibahagi ang iyong opinion sa comments.